Ako rin mismo nasasaktan na nakatanggap ng mga mensahe na ano nangyari Sir Archie, abutin na ng isang taon yung mga orders namin, nag-asa ako sa iyo na naniwala ako sa iyo na ganyan, tapos hindi naman pala darating yung order.
Mm, mm, mm.
So isip nila kami ang may problema, sa akin yung sisi po.
Tinakbuhan. <chuckles> Okey po.
Ano po ito, naprangka na lang po ito talaga sa inyo. So i-stop lang po natin.
Magandang araw mga kapobs at uh, nandito tayo kila Ate Beth. Medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nagkakakitaan. At uh, matagal na rin yung last natin na um, update sa Nito. Nakapagpadala na po tayo ng uh, ilang mga orders. Yung kay Ma'am Sylvia, maraming salamat po. Natanggap na raw po niya yung, yung last. Uh, si Ma'am Jerry, hinihintay pa rin po natin. At uh, yung iba pa, eh, ito, kumustahin natin si Ate Beth. So, ayun, kamusta naman po kayo?
Ah, medyo ngayon ma'am, medyo masako ako nung time nga sumali si Bernard sa R O T C.
Busy, oh.
Kasi nga siyempre sa tuwing Biyernes po ay talagang kailangan niya yung pangbaon doon. Tsaka hindi po ako ano, kumbaga pabaya para pangailangan niya. Ngayon, medyo mabagal po ang paggawa ko ng nito sa ngayon kasi nga yung isa ko pang anak na bunso nagkasakit.
Mm-mm.
Yung kamay niya tsaka sa paa, ilang beses kami balik-balik dun sa pa-check-upan kasi hindi rin naman nag-aano yung gamot niya. Kung sa nito naman po, ipinapagawa ko naman yung order kay Ma'am Angel po at saka kay Ma'am Fatima. Yun po ang kulang ko.
Mm. Mm.
Pero ilang weeks kasi ma'am di ako nakagawa, dapat natapos na po sana. Yun ang ano, order nila.
Yun, yun nga po.
Kaya humihingi po ako ng pasensya kasi nga, kasi pag naano ko ma'am, yung kaano kasi ng nito medyo gilok din pag nag-ano ako sa anak ko.
Oo. Mm.
Oo, kahit
Oo. Yung natira nating orders ay mga March orders. So, ilang buwan na po? March, April, May, June, July, August, September, October, November.
Mm.
Patapos na nga pong November, no? Eight months. Ilang buwan na lang mag, magma-March na ulit. November, December, January, February, March.
Oo, mga December.
Ilan na lang yun? Uh, four months.
Opo, medyo matagal-tagal na rin.
Magma-March na ulit. Mag-iisang taon na naman tayo. Ma'am, ah, uh, kaya po ba?
Ano, tapusin ko na lang po yung order na kulang.
Okay po.
Oo, kung ano na lang yung ano nila dun sa pera, yun na lang po yung gagawin.
Yung kakasya po dun sa pera.
Oo. Oo, yun na lang po ang gagawin ko.
Oo. Yung, oo. Di ba napag-usapan na rin naman po natin yun. Kung ano lang po yung binayad nila, kung ano yung kakasya dun, yun na yung gagawin.
Oo, yun lang po ang gagawin ko. Okey po, mm.
So, okay na po yun. Magagawa naman po ba?
Oo, gagawin po. Pwede ma'am ano, extend lang muna ako kasi Ano pa, hindi pa ako nakapag-ano pa gid. Kasi kagabi lang ako medyo nakakatulog na nag-okey-okey na yung paa niya tsaka nakapasok ngayon.
Kakayanin po ba nating matapos lahat sa loob ng bago matapos ang bago matapos ang buwan?
Ay, good morning sir. Oo, ma'am.
Bago matapos ang buwan
Itong itong buwan? In first week pwede ma'am, mga first week December.
ng December, kay Ma'am Angel at kay Ma'am Fatima.
Oo, makumpleto na po yung kay Ma'am Fatima. Kung ano lang po yung kasya nila doon sa pera, yun na lang po ang gagawin ko.
Okay. Oo. Kasi may nagrek-, may nagreklamo na kasi. May nagsabi na na ang tagal-tagal na, matatanggap ko pa ba yung order?
Mm, okey. Mm, mm.
Ganyan.
Yun na lang po.
Bayad, kasi nagbayad siya eh.
Mm, mm.
Um, naghintay siya matagal, siyempre.
Mm.
Matagal-tagal na yun.
Mm.
Um, hindi na po natin, ako personally na humahawak nung, um, pagsagot dun sa mga umorder.
Mm.
Hindi ko na alam kung paano sasagutin kasi palagi na lang, ah, ah, pasensya na po kayo ma'am, ah, hinihintay din po natin yung mga orders galing kay Ate Beth.
Mm. Mm.
Ginagawa na po nila yung mga orders ninyo. Pero ang tagal na po eh, from March hanggang ngayon, diba, naghihintay pa rin, naghihintay pa rin tayo. Ite-take ko po yung sinabi ninyo na kaya ninyo as ganon.
Oo.
Kailang, yun na po, kaya natin, maide-deliver po natin lahat yun.
Hanggang doon na lang po 'yun. Mm, hindi na ma-extend yun. Oo, mm, mm.
Sige po.
Hindi na po ma-extend yun ma'am, kasi yun na yung ano ko, dapat maibigay na yun.
Yun na po yun. Commitment na po yan.
Oo, yun last na po yun.
Promise na promise.
Opo ma'am, last
Promise na po yun.
Sa akin,
na po yun. Opo, sir.
Oo.
sa akin na kasi nagagalit yung mga tao, Ate Beth.
Oo, sir, oo, pasensya po.
Oo. Kasi sila, hindi man sila mag-order kung hindi dahil sa napanood sa akin, sa channel.
Opo.
So, ako rin mismo nasasaktan na nakatanggap ng mga mensahe na ano nangyari Sir Archie, abutin na ng isang taon yung mga orders namin. Nag-asa ako sa iyo na naniwala ako sa iyo na ganyan.
Mm, mm, mm.
Tapos hindi naman pala darating yung order. So isip nila, kami ang may problema.
Tinakbuhan. <chuckles> Okey po.
Sa akin yung sisi po.
Mm, naintindihan.
So sinasabi ko kay Ate Peach, i-follow up mo kay kay ano, kay Ate Beth na gawin talaga.
Mm, oo.
Kasi yung tao, hindi na yan, marami ng excuses ba?
Mm.
Yung marami ng dahilan, ganito, ganyan. So sila, hindi na nila yan tatanggapin yung mga excuses po.
Oo.
Sa
Tama, oo, kung sa kan
Kasi tagal na ng paghintay nila, isang mag-isang taon na by March.
tagal po.
So sabi ko, ako rin nga talaga nahihiya sa kanila.
Mm, naintindihan ko po.
Kasi ang mali lang dito, Ate Beth, hindi nyo gin-prioritize itong business na ito.
Mm.
Mula nung, nung dumami na nag-order sa inyo, inuna ninyo yung iba ninyong mga pinagkakaabalahan, ganyan.
Mm, yun nga po.
Alam ninyo po kung Kung hinandle ninyo ito ng maayos, malaki pa po ang blessings na darating po sana sa inyo.
Mm.
Marami pang mag-o-order po.
Okey lang po.
Talagang hindi lang uh, aabot yan ng hundred hundred thousand kung ano.
Mm.
Eh, 'di ba ang sa inyo mga nasa magkano ang sales nila kabuuan?
Yung sales.
Umaabot siguro sa
Nakakapag-turnover tayo dito ng thirty thousand sa isang, yung last, yung dati natin na pag-turnover.
Oo. Yung oo, yung nasusunod pa yung isang buwan, dalawang buwan, yung schedule.
Yung schedule, opo. Mm.
Kasi naano sila eh, sa parang ah, kung sa akin, kung intindihin ko yung mga ano ng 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 tao is enough na ang pagbibigay ng excuses kasi pag sinabi mong three months, maintindihan pa nila po yon.
Mm.
Pero kung umabot na ng taon, hindi na po yon uulit sila. So, kung alam ninyo po, kung naalagaan natin itong ating business na ito po, lalago na talaga po ito.
Okey lang po, ah. Mm.
Ah, katulad niyan,
Opo.
Kasi
wala mon po kaming natatanggap kahit sirong duling po dito sa ano na ito. Talagang ang aking pangalan tinaya ko talaga dito para makatulong sa inyo, makatulong kay Bernard, makatulong sa inyo. Si Ate Peach, wala man niyang ah, nakukuha kung ano man, di ba la?
Wala po.
Sabi ko nga nung time na sabi niya, kaya ko i-handle sir, sige handle mo. Um, marami na kaming mga discussions din kasi sabi ko nahiya rin ako sa tao.
Mm.
Kaya sinasabihan ko si Ate Peach kung pwede, eh, kausapin mo si Ate Beth. Kasi kung ako ang mag-uusap talaga, paprangkahin ko talaga po kayo.
Mm. Mm.
Y- yung nakakalungkot pa Ate Beth, mayroon po kasi doon na nag-advance sila na mag-order
Naghihintay.
Mm.
for dahil ah, dadalhin nila sa abroad. So, hindi nila nadala yon dahil hindi nga dumating ang orders. Tsaka yung may mga nag-order na dahil sa tagal po, di ba po yung mga shipping fee ay ipapadala nila sana yon pagkatapos na matapos yung order. Tapos yung iba, ilang percentage yung pinadala nila, di ba?
Ah, fifty percent po.
fifty percent. So dahil pag natapos mo within two months, three months, uh, within that long period ng oras na binigay sa inyo, saka nila i-full, i-full paid.
Period. Ifo-full.
Oo.
Mm.
Kaso, hindi nasunod. So, pati kami, nahirapan na ngayon na magsabi sa kanila na, oy, ah, tapos na yung order or ano. Eh, hindi na natin yun mapursige na yung halimbawa one hundred pieces na order nila dahil isang taon na, mag-isang taon na, hindi na natin yun mapursige na one hundred pieces talaga ang tatapusin natin.
Pieces. Mm.
So, ang sabi ko kay Ate Peach, yung kung ano na lang ang binayaran, kung ano natanggap ninyong pera, yun na lang po ang gagawin ninyo para matapos na lang po ito.
Mm. Yun ang gagawin.
Mm.
And paprangkahin din po kita, hindi na po ako papayag na, ah, kami ang mag-handle pa ulit ng Mag, hindi na kami accept ng order po.
Okey na po,
Hindi na kami
Kayo,
oo.
magha-handle ng mga orders para po sa inyo.
opo. Kayo na po ang magsi-sales kung ano, ma- kung dito sa local natin.
Mm. Okey po. Mm, okey lang.
Oh. Sana maintindihan din po ninyo yung situation na yan.
Mm. Mm, mm.
Dahil sabi ko nga, ah, napakahabang panahon ang binigay po sa inyo. Ako'y nagpasensya din katulad ng mga mga viewers natin at yung mga nag-orders. Kaso sila mayroon na ring nawala na rin yung gana na ano si- ano po ito, na prangka na lang po ito talaga sa inyo, na pati sa akin nagagalit na. Ano ba nangyari dyan? Ganyan, ganyan. So, i-stop lang po natin kasi hindi naman ninyo po ito pinukusan talaga.
Mm. Wala pong problema, okey lang po.
Ang naging problema kasi dito, nag-engage tayo dito sa serious business na ito, pero nung marami na yung nag-order sa inyo, nag- nag-iba naman yung priority prioritize, gin prioritize ninyo yung iba ninyong mga gawain po.
Mm. Mm.
At saka po ma'am, ah, hindi naman po kami nagkulang sa pag, ah, mag-remind tapos nag nagsasuggest din po kami na, "Ma'am, what if magdagdag po kayo ng tao para mas mabilis yung gawa natin.
Remind po.
What if mag mag" kaya lang wala wala ang
Oho, para hindi mawala yung customers.
Wala ditong pangkuhaan na ibang tao kasi meron silang na ginapasahan na iba, meron silang co-op.
nangyari, oo.
Dun kasi sa co-op pwede sila mangutang.
Oo. Eh, kung kung yung sa laki po ng pera na yon, pwede mo man sila pautangin.
Oo, yun doon sila, eh, kung ako wala, oo. Mm, tsaka
Pwede mo nga po silang
Pwede advance sila.
oo, pero
Gagawa talaga sila yan, te.
Oo.
pero iba kasi yung gawa nila sir sa design ko, tsaka sa ano nila,
Ayun nga.
Mm.
Oo, oo.
kaya hindi magkapareho. Eh, kung okey lang naman kahit reject bakit hindi?
Oh, eh, hindi po, hindi po tayo.
Mm.
So, nasa quality rin po
So,
Mm,
kasi tayo.
at least nandiyan na po sa inyo na
mm.
Mm.
ayaw nyo rin kumuha doon ng magagawa.
Mm.
So, hanggang doon na lang tayo.
Mm, mm.
So, katulad ng month na to, wala tayong nagawa.
Mm.
So,
Yun na lang yung gagawin ko yung yung nabayad ni Ma'am Angel at kay Ma'am
gagawin na lang po ninyo yan hanggang mm,
Yung Fatima.
Fatima, yun na lang po.
opo, hanggang December na lang po, no?
Mm, yun po sir,
Para ma-end
Wag na po wag na po nating
oo.
pa, ng next year.
palampasin pa ng ng oo, wag pa na po
Oo.
Opo.
nating paabutin doon.
Hindi na ibibi
Oo.
Tsaka kon kung titignan po ma'am, ano, eh, kayang-kaya na po 'to, konti na lang po
ay i-ano ko na yan.
Opo,
ito.
Ah, gawin na lang kaya nga nasa isip ko nga 'pag meron na ako, eh, puwede ko na lang nga ibabalik yung
konti na lang. Pera.
Pera.
binayad nila kung meron kung saka-sakali.
Oo. Yun, may may second option, may second option ka po.
<chuckles> Mm.
Oo.
Kung hindi mo magagawa ng December na matapos, pwede mong ibalik sa kanila yung pera.
Mm, iba isa sa Binayad nila, oo,
Balik na lang po natin, opo.
Ganun na lang po.
mm.
Eh, total, yan naman po ang nandyan na sa bibig ninyo nagmula.
Mm. Mm.
Ah, ganun na lang, ibalik natin.
Yun na lang, oo yung binayad nila.
Ako na lang magkakausap sa kanila na babalik na lang ni Ate Beth kasi hindi nila kaya yung ano.
Okey po. Mm. Mm, sige.
Sige po.
Mm, yun na lang tsaka pasensya na po sa inyo sir.
Walang problema sa akin kasi
Kasi sa dami kasing nagproblema sa buhay ko.
Oo. Kasi kailangan lang natin yung i-prioritize natin kung ano talaga yung yung dapat.
Mm, okey
Mm.
Eh, sa sa decision making lang po 'yan.
naintindihan ko naman po kayo. Mm, mm.
Ah, kasi nakita ko naman may iba kayong ginagawa, may iba kayong business or ano. So, ito sana yung malaki talaga sana ito, ma'am.
Mala malaki po talaga sana yung
Okey lang po.
Sabi ko, malaki sana dito yung ah, sinasabi ko naman sa iyo noon na ito ang i-prioritize ninyo dahil marami ang nag-order sa inyo.
kikitain, hmm.
Sa isang buwan, mayroong thirty mil, may twenty mil.
Bente, oo.
At willing sila to wait until two months, three months na ano naman nila. Yung huli, ah, napapanood nila, marami na ikaw excuses and iba na yung mga tinatrabaho.
Siyempre mm. Tsaka natagalan na rin po, yun nawalan na po sila ng gana, mm.
Ah, yun. One year ng iba, nawala na po sila ng gana.
Okey lang po, mm.
Yun kasi pong mga mag-o-ord nag-order, nagandahan po talaga sila sa gawa ninyo.
Hmm.
Kaso, ah, hindi na sila uulit dahil umabot ng ilang ano eh, may one year po eh.
May may buwan, mm.
At naki at nakita nila na iba ang gin-prioritize ninyo.
Matagal talaga.
Yun po talaga.
Okey lang po, mm.
Ah, which is nakita ko rin po yun. May tinrabaho kayong iba, may trabaho doon, may gagawin dito, may iba pa. Yun po yung binayaran na nila, tapos naghihintay sila ng month na yun na matapos, hindi nila na ano, dahil may iba po kayong ginawa.
Hmm.
Hanggang sa naghintay-hintay sila, ang two months, naging three months, naging six months, and nakakalungkot eight months na.
Hmm.
Mm. Yun na lang po sir yung ano, by December ano na po.
Opo. Mhm. Opo. So, ayan po.
Yun na lang, mm.
So, mabuti po yan na pinaprangka ko po kayo dahil yan po ang kwan ng mga tao sa akin po eh.
Okey lang naman sir, naintindihan ko po. Yun nga po.
Oho.
Okey lang po.
Oo, nasa inyo po yan kung gagawin ninyo ngayon yan or pagdating ng
Mm.
Ibabalik.
December, kung gusto ninyong ibalik natin yung pera doon sa kanila.
Kung hindi na po talaga kaya.
Mm.
Hmm.
Ganun na lang po, ano?
Okey, sige po sir, oo.
Hmm, huwag ka magsama ng loob sa mga sa mga nag-order, sa amin, kami dito.
Wala sir, okey lang naman. Wala po yun sir.
Kami po, Ate Beth, alam mo naman, wala po kami ditong ni konting kusing talagang, ano talaga ito, public service talaga sa inyo.
Mm.
Alam mo man kung gaano kalayo yung, yung lugar ninyo.
Travel, yung biyahe.
Oho. Kasi nung una, pangalawa, pangatlo, panglima, pangsampo, na balik-balik dito. Ah, kahit gas yan, akin yan, pabalik-balik.
Mm.
Si Ate Pitts, pag magpunta doon, magpadala sa courier, a- amin lahat yan po, mga kapobre.
Ah, pero nung panahon na marami na ho kayong excuses, parang ako po nawala rin ako ng gana na hindi ninyo tinitake seriously itong ano, itong business na pinasok ninyo po. Kaya nas, nasaktan din ako. At yung lalo na sa mga supporters na nag-order na nahiya din po ako dahil hindi nga al- naramdaman talaga nila na hindi po ninyo pinrioritize yung mga yung mga yung mga orders nila. Ayun po. Una naman okay naman eh.
Mm.
Mm.
Okay naman, di ba la? Aminado ka naman dyan.
Ma mabilis mabilis
Smooth sailing
Mm, nagawa ko
nga po, eh,
naman tayo
pa naman.
mm.
kung sa kung sa barko pa, smooth lang ang ano. <clears throat> Yung una, umawas yung mga orders.
Okey kasi nun sir, kasi ano medyo okey pa, nung time kasi simula nung namatay yung nanay ko, doon ako nagka-ano, problema.
Mm.
Hindi kasi madaling problema para sa akin yung nangyari sa amin.
Mm-hmm.
Kaya yun ang inaano ko.
Sige po, matapusin lang po ninyo yan.
Oo, yun na lang, mm.
Okay na po. At uh, so far, uh, nung mga time na ano sana marami pa mag-order.
Mm.
Kaso sabi ko, hindi nga matapos yung tatlo, apat, hindi na natin
Okey lang, oo.
Nung may mga gusto pa po talagang mag-order
ma-accept.
Okey lang, mm.
pero ang sabi namin, ipa-prioritize po muna namin yung mga naka-pending pa, kaya hindi na po namin tinanggap.
Mm.
Opo.
Mm, okey lang po 'yan, mm.
Mm.
Oo.
Kaya 'pag natapos ko na rin yun naman, ano naman 'yan si ano, Bernard magawa naman 'yan ng ibebenta niya doon kahit paano, mm.
Mhm, mhm, mhm. Bahala na po kayo.
Okey lang, mm, okey lang po.
Hindi na hindi na kami mahimasok doon sa ano ninyo.
Mm, mm. Oo, okey po salamat po sa inyo sir.
Oho. Oho. Sige po, Ate Beth.
Hmm, mm.
Sa mister ba nandito rin?
Nag-ano nga sa bukid yun kaina ano.
Ah, oo, sige. Sige po, ganyan na lang po.
Mm, sige po, oo.
Oho. Okay na, ate, na lagay mo yung mga buong lista or ano?
Ah, oo, ito po may iiwan na lang po kaming listahan sa inyo.
Sige, ah, kung may mga i-explain pa si Ate Pitch, ay na bahala mag-explain sa'yo ha.
Hmm. Opo.
Oh, sige po.
Mm, sige po sir, oo.
Dito lang ako.
Oo.
Mm.
So ayan, ito po yung listahan nung mga, ah, parang breakdown lang po ng mga dapat nilang matanggap na equivalent o doon sa ano, doon sa binayaran po nila 'no. Ito po yung ito po, ayan.
Sige po. Sige po, okey po.
Mm.
'Yan na lang ma'am, mm, pero kung hindi ko 'to ma-ano makumpleto isasauli ko na lang yung pera nila.
Kaya na kaya naman po. Mm, sige po. If ever na siyempre magpapatuloy pa rin po kayo sa ano niyo, sa paggawa niyo po ng nito, eh, gusto pa rin po namin na sana ay lumago yung inyong pagpapatuloy.
six eighty.
Okey na po, baka may gusto po kayong sabihin sa kanila.
Wala na. <chuckles> Wala naman, 'tsaka yung masabi ko lang, eh, yung sa nag-order humingi pa ako ng pasensya, yun na.
Mm.
Kung hindi ko mai-deliver yung order niyo by December, isasauli ko yung naibayad niyo na yung ano.
Sige po.
Mm, yan na lang, ma'am.
Sige. Maraming salamat mga kapobs. Ayun ang uh, update natin dito kila Ate Beth, dito kila Bernard, dito sa Ibajay, Aklan. Maraming salamat sa inyo mga kapobs. Kasama sina Kapobs uh, Archie Hilario, Kapobreng Pres de la Cruz, Kapobreng Arnel de la Cruz, at si Kapobreng Renz Navida. Ito po si Kapobreng Peach Ledesma. Magandang umaga po sa inyong lahat.